Kumusta, mga ka-farmers? Nanggalit na naman ba ang corn borer sa inyong tanim? Tara, usap tayo tungkol sa isang paboritong sandata natin, Bio Agrownica Optimax. Ano ang Bio Agrownica Optimax? Ito ay isang high-efficacy, low-residue insecticide na gawa sa natural na sangkap. Pinapatay nito ang mga peste tulad ng corn borer sa loob ng dalawampu't apat hanggang apatnapu't walo oras, pero mabilis din itong nawawala sa halaman, tatlong araw lang, wala nang bakas. Paano ito gumagana? Contact poison muna, pagkatapos stomach poison. Kapag na-spray na, titigil agad ang peste sa pagkain. Mabilis ang epekto, isa hanggang dalawa araw, patay na ang mga uod. Safe for crops, walang resido na naiiwan sa ani. Tips sa paggamit: ihalo sa tubig ayon sa tamang dosage. I-spray sa umaga o hapon para hindi masunog ang dahon. Iwasan ang pag-spray sa panahon ng malakas na ulan. Kaya mga ka-farmers, protektahan ang inyong ani, palakasin ang kita. Bio Agrownica Optimax, ang sagot sa corn borer, ngayon at sa hinaharap. Hashtag Bio Agrownica, hashtag Optimax, hashtag cornborercontrol, hashtag sustainable farming, hashtag farmerslife.